Eh ang tanong, anong papel mo sa buhay niya?
Diba matino ka naman? Matino din ako. Paano kung tayo talaga, di ba?
Ay! Bemba na, boy!
Ha?
Yeah, titigan kayong dalawa.
Pag-ibig ko sa'yo, totoo.
Hindi na possessed pero na obsessed. Uy!
Sana all.
<laughs> Alright. Kilig moments na naman. Bumalik ano, magaganda kasi yun eh. <laughs> Man will be man.
<laughs> Yeah, boy.
Love, dada sabi.
Mas malambot pa sa'yo eh. <laughs> Biglang nag-transform.
Barbie, sali ko na!
<laughs> Kunwari nagbibideo para makunan si crush, ano?
Sana all.
Gusto mo ng lambing.
Gusto ko lang naman ang lambing mo.
Ako din, baby, eh. Gusto ko rin ng lambing, matagal na. <laughs>
Ibay mo naman.
Boy, may tanong ako sa'yo, pre. Ba't, di ba ikaw iniwan ka rin ng asawa mo? Sa akin, iniwan din. Ba't kaya sino pa yung matitino, no? Tayo pa yung iniwan, no?
Totoo yun.
No, pre, no?
Pag matino ka, bibigyan ka ng babaeng sira ulo ba?
Raulo. Di ba matino ka naman? Matino din ako. Paano kung tayo talaga, di ba? <laughs>
Ay! Bemba na, boy!
Ha? Di ba, pre? Paano?
Ano yung magkakaespadahan? <laughs> May point nga naman kasi parehas kayong matino, di ba? <laughs> Ito pa yung isang matino.
Baliw ka yata eh!
1,677.9.
Hindi niya kasi kaya makitang nagbabayad yung jowa niya eh, kaya pumikit na lang. <laughs>
Ang galing! Ang galing!
Natutok eh. Sim.
Karoy. Aha. <laughs> Titig ng may pagkaselos yun ah. <laughs> Galingan mo din kasi sa pagsayaw para kayo yung partner.
Okay, makats mo na yan, insan.
Comedian.
1, 2, 3, go!
Wow!
Sana all.
MacBook M4 Pro! Wow!
Wow. Hmm? <laughs> Tubig. Trash bag. <laughs> Painom bigla. Putik na yan. <laughs> Oo, baka i-plastic mo yung ulo ni ate. <laughs> Baka para doon talaga yung trash bag. Ano? <laughs>
Papagod ako, be. Gusto ko ng pansit canton, pero luto ng Jisawa Kes. Pero saan ako kukuha nun? Ay na. Hindi nung pansit canton na, nung asawa.
Sakto pala to, ano? Pag napanood mo, tapos nag-viral, marunong akong magluto ng pansit canton kahit anong flavor. <laughs>
Agoy!
May katagong bulaklak doon ah. What? Si nanay, oh? <laughs> Kilig na kilig si nanay. Pero mas natuwa ako sa hawak ni tatay. <laughs> Gin bilog. Ngayon pinakilig na kita, inuman na.
Sana all.
<laughs> Bilis ah. Yan yung jowa mong gusto lang magpabuhat. <laughs>
Talo!
Sinulat. Ganun pala pag mahihain, isulat mo na lang.
Ano? Robos? Ay!
<laughs>
Sir lang daw, sir! Robos, let's go!
Pinagkabulong-bulungan para hindi marinig ng iba. <laughs> Yung bunganga mo talaga, te, hindi mapigilan. <laughs> Lo. <laughs> Grabe si ate, oh. Nag-OJT lang sila, biglang na-inlove.
Uy, uy, sana all!
Susungkitin ko ang mga bituin para lang masilayan ka muli.
Nakita mo ex mo, oh?
Ikaw lang ang aking reyna. Ako ang aalalay sa'yo.
Tuwang-tuwa pa, no?
Oh, walang
Excited makita si ex? Ganun ba yan? <laughs> Parang di naman ako naniniwala doon.
Pero magaling kang... Ay!
Isang araw na di handa, naglaro ang tadhana.
Aya! Aya!
Uy, uy, sana all!
<laughs>
Ang mata natin ay nagtugma. Puso ko may kulang.
Aya! Ganun pala talaga pag nakikita niya yung crush niya, no? <laughs> Paalala lang po mga kaibigan, ha, for entertainment purpose lang po ito. Hindi po natin ginajudge kung ano po yung kalagayan ni Kuya.
Ang sarap ng ulam namin, no? Sarap ng ulam namin. Lempo, di ba? Lempo.
Uy, sarap.
Ayan, sarap ng kainan na ito, boss. Ha? Tada! Walang buhay ito!
Nakalimutan pindutin na. Pag rice cooker, kailangan talaga pindutin yon, di ba? Gutom na gutom ka na, tapos hindi pa pala luto. <laughs>
Aray ko!
Aba? <laughs> Sana all natrato din ng tama. <laughs>
Talo ng bato ang gunting. Talo naman ng gunting ang papel. Eh ang tanong, anong papel mo sa buhay niya?
Ano, taga-heart-heart lang ng ano, ng story niya, ganun lang. Tanong kayo ng tanong eh, wala pa nga eh.
Huwag kayo iiyak.
May dala na naman bago yung tropa mo, uy. <laughs> Baka pwede makahingi ng tips. <laughs>
Baliw.
Kaya nga, buwisit to babaeng to.
Panglalaki, be. Panlalaki, ah.
Panlalaki.
Iba din yung kamay, oh.
Yung kamay lang bang bading doon? <laughs> Siguro si ate may pinagsiselos sa sokmed, ano? <laughs>
Wala kaming pakialam!
Eh, convo. Kinol. Tinawagan. <laughs> Oh, ano? <laughs> Hindi na mapakali si Boy. <laughs> Pero red flag yun ha. Bakit pinapakita mo sa tropa mo yung convo nyong dalawa? Eh, dapat privacy lang yun. Ganon din sa mga babae, no? May nakikita din akong ganon. Pinapakita nila yung convo ng kachat or jowa nila. Hindi natin sure kung jowa talaga yan.
Alam mo ah. Eh, may tanong ako. Titigas ba yung ano, buhok ni Lapu-Lapu pag Magellan?
Okay, next.
Baby, please don't kill my vibe. Baby, please don't kill my vibe. Taking flights 'cause I'm tryna live my life.
Yeah, titigan kayong dalawa.
'Cause I found out that you really ain't my when you're telling me you're right, when you're telling me you're right. I'm a body your.
Imbis na na-possess, biglang na-obsess. <laughs> Ano to? The nun that got away. <laughs>
Pa, tawagan ni Mama. Maglaba ka na daw.
Uy, huwag kang dito! Pinapaya mo na naman ako eh!
Buka tayo, Mama.
Pwede na mama mo!
Nandun daw, sa bahay.
Ay, tagal lang! Oh! Hindi na ako!
Tigasin ka pala, boy eh. <laughs> Tigalaba, tigasaing. <laughs> Yung tipo ang dami mong tato sa katawan tapos under ka pala. <laughs>
Sayang ang tata!
Oh, kinilig si ate, oh. <laughs> Nakakamiss yung ganyan, ano, sleepover kay magtotropa. Tapos ganyan, biglang may magkakadevelopan. <laughs>
Pag-ibig ko sa'yo, totoo.
Eh kaya naman pala nabubulsa yung budget ng flood control eh. Ganyan pala yung purpose eh. <laughs>
Sana all, eh?
Be, suot mo to, may pupuntahan tayo. May surprise ako sa'yo. Basta suot mo lang. Suot mo sa mata mo.
Ah, okay.
Oh.
Kasi pang headband to eh.
Oh. Okay na? Oh, tara.
Ganito lang?
Oo.
Ang layo ba yon? Pag ako nadapa, be, ah.
Tayo ka dito. Diyan ka lang ah.
Dito lang. Okay.
Proposal ata to mga kaibigan.
Guys, ito na talaga. Idediretso niya na. Wala nang paligoy-ligoy na. Wala akong pa-games-games para masagot niya na agad.
Bah, proposal na!
Be.
Saan?
Natabig ni ate. Naku po!
Ganda dito, be.
<laughs> At least hindi halata, di ba? <laughs>
Nawala.
Sayang yun, men. Mahal pa sigurong sing-sing na yun. <laughs> Para hindi halatang mission fail yung ginawa niya, no? Ginanon na lang. <laughs>
Mindset ba? Mindset?
At yan, natapos rin ang mapanakit nating content. Sana nag-enjoy tayong lahat. <laughs> Eto nga pala mga team, sana all natin. Shoutout sa inyong lahat.
Mamamatay at akong single. Wala nang akong pera, nang hiya. Talo pa ako sa mukha. Nakaka-bad trip talaga.
Spartans! What is your profession?